Sa umpisa po kasi magdududa kayo eh kasi parang walang pagbabago. Pero pagka po nag-umpisa na yung 3 araw, pang-apat na araw makikita nyo na po. Kasi po nung una kong ginamit ito, ba para ka ako nagsisisi ako ah. 3 araw na berde pa rin. Pagsapit po ng 4 na araw, nagumpisa nang nanilaw. Pagdating ng isang linggo talagang dilaw na dilaw. Magandang araw po mga ka-home garden. Sa araw po na ito, ako po ay mag-i-spray ng damo. At ito po ang aking pamatay ng damo. Hindi ko lang po ipapakita ang pangalan, pero makikita nyo po yung kanyang laman, kulay dilaw po. Kulay dilaw po ang kanyang laman. Kaya kung kayo po eh maghahanap o magse-search ng pamatay damo, herbicide, makikita nyo po yung laman ng iba, merong asul, merong pula, at ito po ay kulay dilaw. Kaya hindi ko man po sabihin kung ano yung pangalan, eh yung pong kulay na lang ang babasihan. Kasi po eh baka po bawal ito eh, baka po bawal sabihin yung pangalan, lalo na po hindi naman po sponsor. Eh, kaya po sinasabi ko lang. Ito po kasi mga ka-home garden, mula nung ginamit ko eh talaga pong nag-stay na po ako dito. At saka po mas mura po siya. Akala ko po kasi dati pagkamura eh tatakbuhin o hindi masyadong mainam ang bisa. Pero nung ginamit ko po ito, eh talaga pong ang damo dito sa aming paligid, halos magkasakit ako sa kahahawan, mano-mano. Nung iyan po eh hindi naabot ng high tide, talaga pong ang damo niyan eh halos ako'y magkasakit sa paghahawan. Pero mula po nung natutunan kong gumamit, dati po hindi naman po ito ang una kong ginamit eh. Meron akong unang ginamit na ang laman kulay asul. Pero napakamahal po eh, mahigit po 1,000, isang litro, isang litro po ito. Pero nung ito po eh sinubukan ko, na-search ko, kasi talaga pong damo ang problema dito sa aming bakuran, kaya ang dami-dami ko pong pinapanood sa YouTube na mga herbicide, mga pamatay damo. Eh kaya po sinubukan ko ito, kako mura eh.
Halos kalahati ang mura, mahigit pa sa kalahati ang kamurahan. Yung kasing isang ginagamit ko na asul ang laman, higit na 1,000 ngayon, meron ng 1,300, 1,400. Samantalang nung una ko yung binili at una kong ginamit, isang taon din akong gumamit noon, 970 laang. At ang shipping fee 36, mahigit 1,000 lang. Pero ito po, hindi pa ito umabot ng 500 pati shipping fee.
Wow!
Eh napaka ano po, ang ginagawa ko po eh tinatapangan ko ang lagay. Mas tinatapangan ko na kasi backyard lang ito, hindi naman ito ekta-ektarya eh. Napakabisa po. Ang kainaman po nito, no, kahit po meron may mga tanim, wag lang maaanggihan. Siyempre, wag lang maaanggihan, wag lang tatamaan. Hindi po namamatay ang gulay. Meron po kasi kong ginamit dati na kahit hindi tinamaan yung gulay, nakulot yung mga dahon niya. Kahit na naamoy lang ng gulay, nakulot po yung dahon niya. Pero ito po, basta po hindi tinamaan ang gulay, hindi po iniinda. Sinubukan ko po kasi na mag-spray sa tabi ng sitaw. Pero siyempre po, itinapat ko yung walang hangin. Hindi man lang po talaga na nangulunto yung sitaw. At saka ang kaibahan po nito, napapatay po nito yung ugat. Ito po eh glyphosate po yan, na tinatawag glyphosate. Yung ugat po ng damo, napapatay niya po. Yung pong una kong ginamit, ang namamatay lang yung damo. Makaraan yung isang buwan, sumusulpot na naman yung panibago. Eh ito po ay napakatagal po. Tapos na-maintain na po niya hanggang sa napapatay na po talaga yung damo. Talaga pong pamatay damo. Ito po yung in-spray ko dati nung isang taon. Nung isang taon na tagaraw, napakalago po ng damo nito. Pero ang ginamit ko po ditong pang-spray, yung pong knapsack na 16 liters ang laman. Eh talaga pong damo po ito lahat. Ayan, ganyan po. Ayan po, yan. Napakalago po. Ayan po. Oh. Tignan nyo po mula po sa dulo. In-sprayan ko po yan. Paatras po dito. Napakalago po na yan. Eh ngayon po, ito lang muna gagamitin ko. 2 litro. Dahil yan lang po ang papatayin. Ayan, yan lang po. Yan lang po ang aking i-sprayin. O, wala na po damo yung iba. At pagka-spray po, ilang araw po ipapakita ko po. Ayan, yan lang po ang aking i-sprayin. Pero nung nakaraan taon po, ayan oh, in-spray ko po lahat yan. Kaya po ang damo niyan talagang dumapa at namatay.
16 liters na knapsack ang ginamit ko po dati dito kasi nakadalawa ako eh. Talaga pong pinaliguan ko eh. Ang laman po na tubig po nito, 2 litro. Ito lang po muna ang aking gagamitin at kasya na po ito doon sa aking i-sprayin doon sa tabing sapa. 2 litro po na tubig ang laman po nito. At ang gagawin ko pong takal, lalagyan ko po ng dalawang takip. Dalawa pong takip na puno. Ayan. Isa. Dalawa. Medyo matapang-tapang na po yan. Yan po ang aking timpla dito sa 2 litro. Pang-spray ko po doon. Dito na po ako mag-uumpisa sa dulo. Ayan o, ayan o, ganyan po ang pag-spray. Dito po ako nag-umpisa sa dulo. Papunta po roon. Yan. Ayan po yung mga gulong, ayan po yung mga landmark na talaga pong ito eh in-spray ko. Yan. Ito po, meron pong okra oh. Pero nabaha na po yan eh. Ito pong malago na to, eh talaga pong medyo aanuhin natin. Ayan, hanggang doon po yan. Eh, konti lang naman po, kasya na po itong isa na to. At pagkatapos po ng isang buwan, bibigyan ko pa uli ng isa. Bibigyan ko pa uli ng isang ganito. Eh, simot na simot na po yan. Para pag pag-aayos ko nitong tataniman ko to ng sitaw at iba't ibang klaseng gulay, eh, maayos na po. Pagka po mag-i-spray kayo at may mga tanim na po kayong gulay, huwag po kayo mag-i-spray ng malakas ang hangin. O, kung hindi maiiwasan, kayo na po ang bahala mag-ingat, lalo na po kung backyard lang. Pero siyempre po sa mga malalaking farm, hindi po sila nag-aano ng may mga tanim at malakas ang hangin. Yan ako. I-update ko po kayo. Yan oh.
Kasi po yan, mula 3 araw hanggang isang linggo, talaga pong maninilaw na po yan. 3 araw, nag-uumpisa na. Isang linggo ay dilaw na dilaw na. Bibidyohan ko po ito everyday para po makita po ninyo ang resulta. O siguro umpisa sa 3 days. Sa umpisa po kasi magdududa kayo eh, kasi parang walang pagbabago. Sa umpisa po, magdududa po kayo parang walang pagbabago. Pero pagka po nag-umpisa na yung 3 araw, pang-apat na araw makikita nyo na po. Kasi po nung una kong ginamit ito, ba para ka ako nagsisisi ako ah. 3 araw na berde pa rin. Pagsapit po ng 4 na araw, nagumpisa ng nanilaw. Pagdating ng isang linggo, talagang dilaw na dilaw. Nasisiyahan po ako dahil pati ay ugat pala niya, napapatay po. Okay po, eh, ito po ay sa susunod na wala na naman po ito. Ayan, na-spray ko na po. Monitoring na lang po mga ka-home garden. Unang araw, ayun oh, naninilaw na yung iba. Day 2 na po mula nung aking in-spray. Pangalawang araw, hindi pa gaanong halata sa paragis. Dito po sa talahib, ayan po, day 2 ang resulta, ayan na po. Paragis. O, nanilaw na rin po yung paragis. 3 araw. Ito na po ang pang-apat na araw. Pang-apat na araw na pagkaka-spray sa damo. Magandang araw po mga ka-garden. Ito na po ang resulta ng panglimang araw na pag-spray ko ng damo. Panglimang araw po ngayong umaga po na ito. Ito po yung paragis. Eh, tuloy-tuloy na po yan. Hanggang 10 araw po yan. Talaga pong bagsak na po yan. Dilaw na dilaw na po yan. Ayan po, mga paragis po yan. Tinan nyo po at katabi lamang po yung kalamansi. Hindi naman po na ano yung kalamansi. Basta po hindi tinamaan kasi nga po eh contact spray po yung pamatay na damo po na ginagamit ko po na yun. Post emergent general weed killer. Yun po ang nakalagay sa kanyang bote.
Ayan po yung mga ano po na to. Oh. Diretso na po yan. Yan po eh, pagka po tataniman ko na at aayusin ko, palo-paluin ko lang po ng konti yan. Okay na po yan. Kasi po pagka po hindi in-spray at binunot-bunot lang, tinaga-taga, kahit na po pailan-ilang piraso yung damo na aalisin, eh babalik at babalik lang din po eh. Pero po pagka ganoon na in-spray, ayan o, kahit pa isa-isa, patay po talaga pati ugat. Yung pong nagamit ko dati, ang namamatay lang yung katawan ng damo, pero hindi po napapatay yung ugat. Eh ito po, ayan po, yung mga perwisyo po na palapat sa tabing sapa. Patay po yan. Ayan po mga ka-garden, ang resulta po ng aking pag-spray ng damo. Kung ang problema nyo po sa inyong bakuran eh damo, kaysa po kada ikadalawang linggo, kada buwan nagpapahawan po kayo, nagbabayad kayo ng maghahawan. Ito naman po eh hindi makakasama sa lupa. Pwede po kayong mag-search, umorder po kayo, hanapin nyo po yung dilaw ang laman ng kanyang liquid, dilaw na yellow orange. At ayun po, meron po kasing pula at meron pong kulay asul. Okay po mga ka-garden, hanggang dito na lang po. Mag-subscribe po kayo kay Ka Ferdz TV, Front Yard Garden at iba pa. Maraming maraming salamat po. Thank you very much po.